Pag parang totoo, dudes, ang panaginip at naalala mo pagising, garantisado na astral traveling yon. Kaya nga palagi ko pong sinasabi sa inyong lahat, palagi kong sinasabi, paulit-ulit, halos lahat po ng aking video na, na ipinopost. Ang astral traveling po is not something that you can only use kung bukas ang iyong third eye. Hindi po. Lahat ng tao, bukas ang third eye, sarado ang third eye, nakakapag-astral traveling pag nananaginip. Kasi po, yung katawan natin, pag natutulog, iniiwan po ng kaluluwa natin at namamasyal at marami rin silang ginagawang accomplishment sa iba't ibang lugar at minimit na iba-ibang kaluluwa din. Hindi po yan naka-standby na mag-iintay lang na magising ka. Ganun po yun. Ang panaginip, most of the time, symbolism po yan. Hindi ko mo nakita mo ang sarili mong patay na sa panaginip, ang ibig sabihin mamamatay ka na. Magdasal ka kasi maaring ito po ay pamamaraan ng higher self mo para sabihin sa iyong tigilan mo na kung ano yung ginagawa mo, putulin mo na para makapagsimula ka ng bago. Pwede mong makausap nga yung yumao sa panaginip pag gusto ka nilang kausapin. Hindi yun pwedeng i-demand kasi hindi lahat ng namatay may enough energy para magpakita or may permission. Lahat pong nananaginip ng hindi maganda, lalo na yung may mga shadows, may mga itim, may mga nananakal. Ang suggestion ko po sa inyo, magdasal talaga kayo ng taimtim. Kumuha kayo ng isang kandila, kulay puti. Maliit lang. Bago kayo matulog, sindihan ninyo yon sa tabi ng kama. Magdasal ka habang nakasindi yung kandila yon. Walang kahit na anong masamang espiritu o demonyo ang may gusto ng kandila. So sindihan ninyo yon, magdasal kayo at humingi ng protection sa langit. Yun po ang suggestion ko because it works. Believe me, it works. How to know po kung kaya maka-astral travel? Nakaka-astral travel ka pag natutulog ka. Just pray pagka nag-i-sleep paralysis ka. Kasi yung sleep paralysis, ano lang po yan? Yan yung either lumabas yung kaluluwa mo, pagbalik hindi tama, medyo hilis. Kung malapit lang. Kung minsan naman napabaliktad, yun ang sleep para-, nag-i-sleep paralysis ka kasi mag-a-adjust yung kaluluwa mo. Parang para magswak. Yung iba naman, nagkakaroon ng sleep paralysis pagka merong katabi na nadaiti, may pusang tumabi, nagalaw. Hindi kasi dapat nagagalaw pagka nag-astral traveling.
Paano makabalik sa katawan pag nag- kusa po bumabalik yan. Hindi nyo naman mararating yung mga hindi kaya ng inyong, uh, uh, ng hindi kaya ng inyong katawan o ng physical, ano po ninyo, yung kondisyon. Babalik at babalik. Kasi may cord, babalik po yan yung kaluluwa ninyo sa ka-, alam, alam ng kaluluwa natin kung kailan sila dapat bumalik. Hindi po yan akala ninyo susunod sa inyo pag sinabing gusto ninyo pumunta sa, sa Garden of Eden. Number one, di naman kayo makakapasok. Number two, hindi naman talaga pupunta. <laughs> Alam yun. Ang higher self, ang kaluluwa ay nakakaalam kung anong dapat gawin. Kahit, kahit hindi nyo alam. You, you tried astral projection by accident. Astral projection or astral traveling, uh, if you're aware on how you were able to achieve or do it, then by all means, go ahead and try again. Ang suggestion ko lang, magdasal ka muna bago mo itry. Kasi, mas maganda pa rin yung nagdadasal. Possible na makita at makausap ko parents ko pag natuto ko mag-astral travel? Okay, let me make things clear. <clears throat> Ang pag-astral travel ay hindi, pag natuto kang mag-astral traveling ng conscious ka, hindi ibig sabihin espiritista ka. Ang lahat po ng kaluluwang nagmamahal sa'yo o minahal mo na yumao, kung gustong magpakita o makausap ka, magpapakita at kakausapin ka, kahit sa panaginip man lang. At kung importante, maaalala mo yon. So, ang gawin mo, ipagdasal mo. Number one, ipagdasal mo sila. Number two, magdasal ka kay Ama o kay, kay Jesus o kung sino pong tinatawagan mo, depende po sa religion mo, na kung maaari pagbigyan ka. Ngayon, kung minsan gustuhin man ng mga loved ones ninyong yumao na magpakita, hindi sila makapag-manifest dahil kulang sa energy. Everything requires an energy. Lahat ng klaseng bagay. Kung kulang sa energy, hindi sila makakapagpakita. Ganun lang po yun. May mga masamang elemental ba na nag-astral traveling na pwede kang kunin at di ka na makabalik? Ay, wala, hindi ka makukuha. Hindi ka, makakabalik at makakabalik ka. Iba yun. Iba yun. Ah, kung, kung yung hindi sa astral traveling nila ikaw makukuha, in person, pwede kang kunin. Nakukuha ka talaga. Pero yung astral traveling, no, no, no. Unang-una, may spirit guide ka. Number two, meron kang cord na nakakabit sa'yo. Pagka something fearful, there's something fearful uh, na nakakaharap mo, automatic yan, zoop, bigla kang bumabalik. Kaya nga may sleep paralysis. Ang past life ko, Palagay nyo. Siyempre, personal ko yun, ano? Hindi lahat ng bagay pwede kong i-share sa inyo. Hindi lahat ng bagay. Dapat kayo rin matuto. Hindi lahat ng bagay dapat i-post sa Facebook. Huwag, huwag. Kasi, pag palagi kayong nagpo-post sa Facebook ng mga personal na bagay, alam na ng mga negative spirits o negatibong tao kung saan kayo titirahin. Diba? Okay. Yes, past life. Ang dami pong, marami pong clinical hypnotherapist abroad. Dito, ewan ko ko konti. Ako, I studied abroad. Nag-aral po ako sa university ni Edgar Cayce. I-google po ninyo si Edgar Cayce. Siya po ang father ng alternative medicine. Sa university po niya ako gumraduate ng clinical hypnotherapy. So pag napag-aralan mo, if you, you become a, a hypnotherapist, you can regress people. Ang advantage ko lang, habang rini-regress ko yung tao, pwede kong samahan, pwede kong sabayan, at nakikita ko yung nakikita niya. Virginia Beach, U S A, doon po yung university ni Edgar Cayce. Doon po ako nag-aral. Doon po ako nagsta-, nagstay. Nagtiis po ako doon. Ang dami kong halos lahat ng kinakain ko, noodles na lang para madali. Tapos kahit nag-i-snow, uh, naglalakad lang po ako to save money. Kasi nakatira lang po ako sa isang kwarto hanggang mag-graduate ako. At yung kape ko, doon na lang sa university ko kinukuha kasi libre yung kape. Yun yung mga bagay na, na gusto kong i-share sa inyo na bihira, bihira. Aywan ko lang kung meron nang nagkukwento ng ganyan, ano po, kasi wala naman ako masyadong kilala na katulad ko. At saka na magkakalakas loob na magsalita. I'm sure meron diyang iba na may mga kaalaman din natatakot kasi baka mabash. At saka daming bastos eh. Hindi nila alam, <laughs> bumabalik sa kanila yung kabastusan nila. Regression, sino yon? Okay lang po ba mag-past regression kahit mag-isa gamit ang video? Ay, <laughs> nako! Ingat ka. Ewan ko sa'yo kung gusto mo itry. <laughs> Sige lang, marami nasira ulo sa ganyan. Hindi, hindi umaalis yung katawan. Yung, nandun pa rin yung katawan mo, pero it affects the mind. It affects the mind. You don't do regression alone. You don't do it yourself. You can ask your spirit guides. You can pray and ask permission for you to be able to see the past lives that you've had. And you can, you have to be very specific kung anong particular na past life ang gusto mong makita, ganon. Ingat po. Ingat ako, palagi ko pong sinasabi yan sa <clears throat> sa mga tao. Sino yun? Giovanni. Okay. Sa mga tao na huwag masyadong, do not get yourself into magic, witchcraft, spirit glass, uh, doing all sorts of things na akala ninyo dahil pinakikita sa uh, YouTube, eh, napakadali. Ang laki po ng nakakatakot po. Thank you for the heart. Hindi, hindi po yan, hindi ko yan sinasuggest. But of course, at the end of the day, the final decision is yours. Ako, nagwa-warning lang po.